Yo, what's up mga tol, Jsride T V magbabalik at si Kuya Vloggers nyo magmimini vlog naman dading adlaw na dya ito. Just kidding niya ang Korean ko ang kuya nun, Kuri pa ang Tagalog. Dading adlaw na dyan mga tol, maga-video-video ako anay, duway dagi ang Raider one ang pinakagwapo. Buh, duron chicks man makasakay, just kidding. By the way pala mga tol, dito tayo ngayon kila Kabisyo Moto Palawan. Yan, nakikita nyo yung Raider F I. Magpapagawa siya ng swing arm D I Y two point five. Napakaganda nito, two point five, napakahaba nito mga tol. Tingnan nyo. By the way pala mga tol, hindi ko na pinakita sa inyo kung pagbaklas na sa Raider. Ayan no, pinipix talaga ni Kabisyo Moto Palawan yung kanyang swing arm dahil maga plus two point five siya dyan. Ganyan gumawa si Kabisyo mga tol. Ayan no, fix na fix talaga yan. Wala talagang tabingi, wala talagang sobra, walang kulang. Saktong sakto ang timpla. Parang sinigang. <laughs> Just kidding ya. By the way pala mga tol, ito na nga sinusukat talaga ni Kabisyo Moto Palawan yung swing arm yan talaga. Oh. Wala talagang palya yan, nakakwadro yan oh. Nakikita nyo yan. Kala ko pang kahoy lang, hindi pala ginagamit din pala sa swing arm yan. Yan oh, napakagaling talaga ni Kabisyo Moto, Moto Palawan mga tol. Kaya sa lahat ng may mga motor dyan, oh, anumang motor yan, ginagawa ni Kabisyo, magpadugtong man kayo ng two point five o sobra pa. Sobra pa sa ex nyo mga tol. <laughs> Char lang, just kidya. Ano pa akong kikukwento? Buh, sa bandaman dan mga basher naman. Why dagi rin mga tol, ipuputol doon ni Kabisyo ay puputol na ran. Ah, wag mo na putulin. Kaya nga pala mga tol, kung magpapa-D I Y pala kayo, pag-isipan nyo talaga. Pero sulit talaga dito. Kasi ang akin mga tol, yung G T R ko, two years ko nang ginagamit. Kaya talagang napaka one hundred percent na tibay ang gawa ni Kabisyo Moto Palawan. Sure yan. By the way pala mga tol, ito nga pala ang ilalagay ni Kabisyo ng tugtong yan. Makapal pa sa ex mo, just ikaw. <laughs> Dato lang mga tol, why? Ang kapalingan. Kapal pa sa mga basher. Just kaya ko basher ah. Yan. Kapal pa. Uh, kapal pa sa swing arm. Matibay talaga mga tol. Hindi lang makapal. May lock pa yan mga tol. Hindi ko na... Ay, by the way pala mga tol, hapon doon dyan. Alas singko ron. Dangin nakaputan na kita rin. Ay, dagi nga pala ang finished product ni Kabisyo. Hindi ko rin pakita kayo do. Kasi full, full storage ako ron. Malam, alam nyo naman yung cellphone ko, maliit lang mga tol. Ito na pala ang finish mga tol. Oh. Ayan oh. Yan, tapos na masilya. Yan, tapos na dugtong. Ang ganda. Buwan, tinglungingan. Kaya sa lahat na magpapagawa mga tol, oh, ilagay ko sa baba si Kabisyo Moto Palawan sa comment section mga tol. Ayun, Raider F I. Yan, lahat na may mga taga Fulbright College yan. May mga motor dyan magaganda. Yan, plus two point five mga tol. Napakaswabe, ang ganda. Duro, duro naman dan chicks makakasakay. Just kidding dya. Sorry lang, joke lang. By the way pala mga tol, hanggang dito lang aking video. Bye bye, follow back, follow me, follow you. Bye bye, thank you. Bye.